Mga idol, alis na ulit tayo mga idol. Good morning sa inyong lahat mga idol.
Sa ilalim si Bendoy!
Ay, panibagong araw, panibago na naman tayong kayod. Yan yung ating food cart. Ay, umandar. Mamaya naman tayo babalik dito mga alas 8 ng gabi mga idol. Alas 11 ng tanghali. Ayan. Yo, what's up mga idol? Welcome po ulit sa aking munting channel. Welcome, welcome po sa aking munting channel mga idol. Nandito na naman tayo nga po sa ating pisto sa harap po ng Poblacion Kawayan, Masbate. At nagluluto na naman tayo ng ating paboritong calamaris. Ayan. So maraming maraming salamat nga po pala mga idol sa inyong pag-like and share and subscribe sa aking munting channel.
Testingan ko lang.
Sa walang sawa niyo pong suporta, maraming maraming salamat po. Sa inyong patuloy na pagtitiwala. Sa mga nakakapanood po ng aking vlog, maraming maraming thank you po sa inyo. So ito yung ating calamaris na niluluto, hindi makita. Sana po ipatuloy niyo ako suportahan mga idol. At hindi hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyong patuloy na suporta. So luluto po ako ngayon ng calamaris pa rin. So wala pa masyadong tao mga idol. Dahil maaga pa po. Ito yung ating calamaris.
Testingan daw yung isa.
Yan. So madalang po tayo makapag-upload ng mga bagong video mga idol dahil nga po laging busy. Yan. Wala tayong videographer mga idol. Kaya nahirapan po ako magawa ng mga content na magaganda. So pag nandito na kami sa tindahan, minsan ay talaga po busy. Napakaraming gagawin.
Ayan. So, ito yung ating food cart. So makikita nyo mga idol, marami na pong luto dyan. Iba't ibang klase na rin po ng mga luto ang meron na tayong available. So siyempre ito yung ating calamares na ating niluluto kanina. So ayan, luto na. So yung tanong ni madam sa akin, doon sa nag-comment po sa vlog ko po na pagluluto ng calamares, yung kumukunat daw ba yung ating calamares pagka ganito yung pagkaluto? Hindi po madam yan kumukunat, madam. Kasi ang nagki-crispy lang naman po niyan madam ay yung ating coating na malabnaw na harina. Yun po yung kumukunat. Ay, kumukunat pa. Yun lang po yung ating kinikrispy dyan. So yung nukos po sa loob ay hindi naman siya kumukunat. So malambot pa rin po mga idol. So ayan. So, ito yung ating mga available ng luto dyan mga idol. So ipakita natin mga idol, no? Balik natin yung camera. So yan na po yung ating mga available na luto dyan mga idol. Ito yung ating corn dog at ito yung ating homemade fishball. Hotdog na in-slice mga idol. Kikiam. At yung nasa dulo mga idol ay squid balls. So konti pa lang yung quick natin. Yan pa lang. At meron din tayo dito ng french fries. So ayan po yung ating mga french fries dyan. Meron na rin tayo dyan isaw, hotdog na malaki, at saka dugo. Andun sa may dulo. So lapitan natin mga idol.
Tingnan ulit ang ID mo.
So ito yung ating mga sauce. So ayan mga idol, nag-ikot tayo dito sa kabila mga idol. So ito yung ating slice na itlog. Tig pa 5 pesos yung bintahan natin yan. At ito naman yung ating tocino roll slice, tag 5 pesos din. At ito naman yung putlong nating pinutol-putol din, 5 pesos ang ating bintahan. At ito yung ating beef siomai, 5 pesos din yung bintahan natin.
Ano, binilo ni Mama? Talaga.
At syempre ito yung ating tigli 5 piso calamares. At syempre hindi mawala yung ating chicken lumpia. At ito yung tig 3.20 nating calamares mga idol. Ayan, sa puno doon sa lalagyan natin. Ayan. So yan yung ating food cart. Okay.